Paano ako magbebenta ng ano dito, musubi? Nakaupo sila and baka may teacher tapos may makakita sa atin. So, talagang tagilid tayo, talagang papagalitan tayo. Ubus na yung musubi natin. Sana marami pala akong dinala. Salamat po. Salamat eh, salamat ya. Happy New Year. Sayang yung 372 songs na hinihanda namin para sa inyo. Dahil nabitin ako sa pagtugtog kanina kasama yung mga kabanda kong Creative Minds. Pag uwi, rekta gawa ng ice candy. Di man lang ako pinagpawisan dun. 5 yung kanta namin pero 3 lang yung tugtog namin. Huli kasi kami. Lesson learned, dapat hindi kayo magpapauli pag nakatugtog kayo. Biyahe na tayo papuntang KLD. Time check, 10:41. Di na para magpapogi at para maging maangas ang ating outfit. Di na ako nakapag-video. And yun, update na mamaya. Dito na naman kami. Pakyo! Manonood kami mamaya tala. So, andito kami ngayon sa KLD at tutugtog kami mamaya. Salamat sa palakpakan nyo.
Salamat sa inyo. Thank you so much. See you next year. Okay ba? Okay ba kayo?
Tugtog kami doon.
Asan yung schedule?
Wala.
Gusto niyo ba kumain? Ayan, marami dyan. Bawal yun. Ayun.
Agents, di ko alam kung paano ako magbebenta ng ano dito, musubi. Nakaupo sila and baka may teacher tapos may makakita sa atin. So, talagang tagilid tayo, talagang papagalitan tayo. Ayun, ang daming tao, tingnan nyo guys. Time check, 11:51. Ubus na yung musubi natin. Sana marami pala akong dinala. Dito ngayon tayo sa KLD at mamaya tutugtog tayo.
Salamat po! Salamat eh, salamat ya. Happy New Year! Pang piyesa ko lang ng PCX. Sold out. Ben! Yeah, shoutout ya! Shoutout sa mama ko, Tomboy. Shoutout sa mama ko. Ayun.
Shoutout, pamangkin ni Jess Prani.
<laughs> Gusto yung paninda natin and magbibilang tayo ng pera. Ewan ko muna magkano ako. Parang kukuha na ako ni Lord dun ah. Paagaw tayo sa kanila oh. Paagaw. Oy.
Yan, nandito si Agent! Si Agent! <laughs> Magpapalobo, magpapalobo. Kanyang aking iwanan na kita. One, two! Naka-video ata! Naka-video nga, naka-video! 2:20, tapos na tayo tumugtog. And napakabitin dahil lima yung tutugtugin namin, tapos dalawa lang yung natugtog. Kapangalay. Wala pa yung pabango natin. Hoy, confirm! What's up, AJN? Time check. 2:46. At dito ko na lang puputulin ang video. Hindi naging maayos yung tugtog namin dahil lima yung kanta namin, tapos yung natugtog namin, tatlo lang. And shoutout sa mga taga KLD, Kolehiyo Lungsod ng Dasmariñas, saka lalong-lalo sa mga freshmen. Hindi ko na rin nasabi ito kanina dahil nga ganun yung nangyari, hindi maayos yung tugtog namin. Good luck, congrats! Dahil nakapasa kayo sa entrance exam dyan sa KLD. And ang masabi ko sa inyo is mag-aral kayo na mabuti para makapasa kayo dyan. Galingan nyo palagi. Pero andun yung ano, sabihin na natin yung totoo, nasasakit yung ulo nyo dyan. <laughs> Kung ano man mga course nyo, IS, Psychology, CE, basta kung ano, nursing, midwife. Yun lang ang masasabi ko sa inyo. Salamat sa inyo lahat. Eh sa sunod ulit tayo tutugtog. Yun lang. Dahil nabitin ako sa pagtugtog kanina kasama yung mga kabanda kong Creative Minds. Ayan, pag uwi, rekta gawa ng ice candy. Di man lang ako pinagpawisan dun. Lima yung kanta namin pero tatlo lang yung natugtog namin. Huli kasi kami. Lesson learned, dapat hindi kayo magpapauli pag natugtog kayo. Ayan, abangan nyo yung bagong flavor natin, KLD. Meron tayong buko pandan para sa inyo. Let's go.